Ay, magandang buhay po mga ka-okay. Ah, medyo seryoso naman ako ngayon kasi seryoso ang nangyayari sa ating uh, bansa. Ngayon, na uh, pag-usapan natin yung E C Q. Ang E C Q po, Enhanced Community Quarantine, ay uh, napaka-importante para mapigilan ang uh, mga tao na lumabas upang mapigil ang pagkalat ng sakit na laganap ngayon, ang uh, COVID nineteen. At um, ito po ay maganda ang naging resulta. Ang ating po mga L G U, mayors, mga D O H, mga frontliners ay naging aktibo at talagang ipinakita ang uh, pagmamahal sa ating mga kababayan. Maraming salamat po sa inyo. At talagang ganun din po ang naging magandang epekto ng ating pag-i-stay sa bahay, bumagal yung pagdami ng, uh, ng case ng uh, may COVID. At, uh, at yun din pong mga ano, yung mga tao ay uh, naging educated. Natutunan nila kung paano talaga umiwas at natakot din sila kasi mahirap magkasakit, ah, di ba? Pero mo pag nagkasakit ka, pag namatay ka, hindi ka na makikita ng mga kamag-anak mo. Di ba? Susunugin ka na lang. Kaya uh, talagang yung mga tao ay naging educated, kaya malaking bagay yung uh, yung yung enhanced uh, community quarantine na isinagawa at napakaganda po nun. Ngayon ay uh, maganda yung nangyayari, medyo na-control na at uh, sa tulong ng ating mga, mga magigiting na mayors po ay uh, ito ang issue. Kapag magpapatuloy po ang enhanced community quarantine, pwedeng ano ang maging resulta nito? Pwedeng ito'y magkaroon ng hindi magandang resulta. Kagaya ng sa tao po, ano magiging epekto nito? Una, kitang-kita naman natin, nawala ng trabaho yung mga tao, di ba? Kasi nagsarado yung mga kumpanya, pinagbawal, so sa bahay muna. Ngayon, nawala ng trabaho at uh, sa ngayon po ay maaaring unti-unti nang nawawala ng, ng pondo, ha, ng gastusin. Yung mga tao, sila rin po ay mga depressed na, ha, meron ng mga alalahanin, may anxiety, ha, mga nag, may, may mga galit na. Hindi naman po papayag ang mga tao na basta-basta na lang sila magugutom, lalo na ang kanilang mga anak. Kaya ito po ay pwedeng maging dahilan ng krimen. Ma- makita natin sa mga balita na uh, mayroon ng mga COVID nineteen related violence, di ba? Nagsisimula na ay nakakatakot pag ito ay nagpatuloy. Kaya ayun po. So yun po ang effect. Ang mga kabataan natin na nasa bahay, naku, masyadong natutok sa computer, sa mga gadget, naging unproductive po, ha? Parang naging tamad.
Naging asa. At uh, yun po ay hindi maganda kasi tayo po, pag nawala tayo, ang mga papalit sa atin, mga kabataan ay naku, eh, paano kung ito ay mga natuto ng katamaran at kawalan ng tiyaga, ayun po. So, ayun ang hindi medyo maganda naging epekto sa tao. Sa ekonomiya, meron pong epekto to sa ekonomiya natin. At uh, nag- nag-release po ng budget ang ating gobyerno, palabas ng palabas ang, ang, ang tayo ng pera. Natigil ang ano, lugi ang mga kumpanya dahil stop, wala rin ta- wala rin perang tao. So, tayo ang gobyerno, siya ang gumagastos ng gumagastos, di ba? At, at yun po, ano ang magiging resulta? Pwede itong magresulta sa utang. Nako, ay pag tayo nagka-utang-utang, yung interest po sayang, imbis na magagamit na natin sa ating mga proyekto na mas magaganda. Ayun po. Ako po isang simpleng mamamayan lang. Meron akong naisip na suggestion. Natutukan natin yung mga infected. Tutukan natin yung mga infected, yung P U I, yung P U M, at papaano po, ah? Unang-una ay uh, pwede nating i-identify yung mga L G U. Kung saan la, lalo na yung malalaking cases ng L G U, kailangan nating i-identify. At pag na-identify na natin, i-identify natin yung mga barangay na may mga pinakamalaking case. Di ba po? Ayun. At pag na-identify natin sa barangay, i-identify din natin yung mga particular na lugar o street na kung saan merong mga infected. At doon po tayo tumutok. Yun ang tututukan natin. Doon tayo. Yun po ang ila-lockdown natin. Di ba? Doon natin ipagbawal na pumasok yung mga tao, gumawi doon yung mga tao, at bawal din munang lumabas yung mga tao ron. Di ba? At yung mga pasaway, kailangan din nating tutukan dahil uh, yan yung mga nagiging dahilan ng pagkalat kasi, di ba? Dahil kung saan-saan sila nagpupunta, kung ano-ano mga pinaggagawa, ayun po. Isa pang suggestion, baka naman po pwede na nating yung mga taong nagtatrabaho at naghahanap buhay, ay baka pwede nating pabalikin na sa kanilang mga trabaho. 'Di ba? Kasi pag pinabalik natin sa, sila sa kanilang mga trabaho, sila na ang magsusupply ng pangangailangan ng kanilang pamilya at hindi na po magre-release ng mas malaking budget ang ating gobyerno para sa tulong sa, sa kanila. Kaya ayun po ay isang magandang ano, at kaya pwede na po silang bumalik, pero kailangan silang higpitan. Kailangan pa rin yung, yung pagsusuot ng mask, kailangan maging maingat, di ba? Anong gusto mo? Magtatrabaho ka o titigil ka? Siyempre gusto mo magtrabaho, kaya kailangan mo sumunod, di ba? Ganon din po yung mga kumpanya. Merong mga mahigpit na, na rules, kagaya nung kailangan lagi silang, uh, lagi nilang lilinisin, i-disinfect yung kanilang lugar bago pumasok ang mga tao. At kung yung lugar din po ng mga pinapasukan ng mga tao ay masyado pang active sa virus at marami pang kaso at active pa, ay dapat eh hindi na muna natin pinapapasok sa mga lugar. Yung mga lugar lang na pwedeng uh, pwede, malaya na at pwede na tayong uh, gumalaw. Ayun po. So, ayun po. At yung mga ibang barangay naman na okay na, ten to fourteen days, wala namang na lumabas na case na doon, pwede natin silang uh, medyo palayain para mabawasan yung tensyon na nangyayari. Ayun po. Pag hindi natin na-manage, ah, anong mangyayari? Maaring lumala ang dami ng infected, maaring lumala ang dami ng krimen, maubos ang pondo. Ayun po yung mga posibleng mangyari. Kaya dapat po talagang binabalansin natin ang mga nangyayari ngayon. Tayo po bilang mga simpleng mamamayan, tayo po ay makiisa sa ating pamahalaan, sumunod at uh, magkaroon po tayo ng sariling pag-iingat para makaiwas tayo na mahawa sa nakakahawang sakit dahil sobrang hirap, sobrang hirap, ah, gastos, wala ka na, wala ka naman pera, magkakasakit ka pa. Kaya ayun po ay babala sa ating mga Pilipino, sana po magtulong-tulong tayo na sumunod sa ating pamahalaan para mabilis natin mapagtagumpayan ang ating uh, suliranin sa COVID nineteen. Maraming salamat po.